Ayun mga katropa, magandang araw. Ayun, time check tayo, no? 7:30 na ng umaga. Ayun, panibagong araw, panibagong vlog. Ayun, kumusta po ang lahat, no? Ayun mga katropa, dito na lang, no? Itong gilid na to, no? Sa labas, yung pinapagawa natin. Tapos, eto na lang yung pintuan na to. Pipinturahan na natin, no? Primer lang to, no? Ipipinis na natin. Yan yung mga gagawin natin. Siguro, or <laughs> tutulong tayo doon. Tsaka ito, no? Itong ating dito sa ilalim, lilinisin natin to, no? Kung may tira pang pintura, pipinturahan natin. Ayun mga katropa. Pero dito muna tayo, no? Lilinisin muna natin dito sa loob no yan. Hindi ko pa natanggal yan, no? Tignan muna natin, no, kung merong re-retouch kahit konti, no, bago natin lilinisin na natin yan, no? Ayan, mamaya nga hapon pala, ilalagay na yung mga salamin dyan, tsaka dyan. Yan, at pag nailagay na yan, pwede na tayo mag-guys dito at mamili. Ayun mga katropa, okay na rin naman dito. Salamin na lang talaga hinihintay, no? Para makapag-ayos dito. At nang mabili na yung dapat bilhin, no? Kaya mga katropa, no? At ayusin natin to, no? Dahil nung pininturahan natin yan, ganyan, nakalabas na konti. Ayan. Tapos syempre, susunod natin yung sa kulay, no? Kahit dito sa taas para magpare-pareho, no? Ayan mga katropa, lilinisin na natin na mabuti rito or tutulong tayo doon. Kung anong pwede natin gawin. Ayan, at makikita nyo naman, no?
Ayan mga katropa, nilagay na natin dyan. Dito na lang, no? Gaganyan dito. Tapos, ibabari na lang tayo ng round bar, no? Para kumapit, para hindi nalagyan ng poster rito. Ayan mga katropa, pinipix na namin yung yero dito, no? Konti na lang, konting tabas yan. Para medyo mawala yung ano doon, no? Tapos dumating na yung ating mga salamin. Ayan. At i-install na yan, no? Lalagay na. Ito, tatapusin natin ito ngayon. Ayan mga katropa, nilalagay na, no? Sa ating ano, salamin. Pero yung ating pintuan wala pa, no? Yan muna, para may fix yan. Tapos yung mga maliliit, ayan. Ayan mga katropa, ayusin lang. Para may fix na yan. Hindi ko pantay, no? Ayusin yan. Ayan mga katropa, yung framing niya, pinipix na. Tapos dito medyo <laughs> hindi pantay yung ano, no, baliktad. Mas malaki dito sa loob, banda rito kaysa sa labas. Kaya pinutol ng konti para may adjust palabas.
Ito yun. Kailangan putulin. Naputol na. Ayun, at nailagay na yung isa. Ayan, mga katropa. Pinalitan na yan. Ayun, at nailagay na. Ang dalawa. Tapos yung dito naman. Ayun, mga katropa, yung screen natin. <laughs> Naputulan na yan, no? Pero malaki pa rin. <laughs> Ayan.
Di height mo.
Kaya kailangan remedyo nyo yun. Hindi maganda yung pagkakapinish dito. Maluwag dito sa loob, masikip sa labas. Yan ang problema minsan, no? Ayan, mga katropa. Okay na minsan dito, no? Ayan, nilagay na. Blue rin, no? Mukha nasa taas para maganda tingnan sa labas. Ayan, yung grills natin nasa loob, hindi sa labas na. Ayun, dito sa likod, sa CR. Yun naman yung nilalagay. Yung mga katropa, balikan natin dito, no? Natabas na uli. Ayan, mukhang magiging okay na.
1.8 niya lang ako sa Balben. 1.8 lang. Di likod.
Ayan, at
1.8. Pag silikonan lang.
ayos na.
Ay.
Ayun, at pinipix na yun sa likod sa may CR at nilalagay na rin yung dito. Ayan, mga katropa. Nilalagay na yung isa dyan sa may CR, no? Ayan, mga katropa, sa CR, okay na. Tapos dito naman. Ayan. Tapos yung dito natin, nilalagay na, yung malaki. Yung pintuan pa lang ang wala, no? Yung pintuan wala pa.
Ayan, mga katropa. Ito para sa pintuan, no? Ayan, at ilalagay na. Pinaka-frame ng pintuan. Ayan yung makina niya, no? Yung sa taas. Bari yung pintuan natin, no? Labas-masok siya, no? In and out siya. Hindi lang siya papasok or ano, no? Yung steady. Pwede kang pag pumasok ka, dire-diretso. Pwede wag lumabas ka, dire-diretso pwede siya. Ayan, mga katropa, dito muna tayo, no? At nakalagay na, no? Nalagay na lang yung screen. Okay na dyan. Pangatlo. Tapos isa sa unahan, tapos yung ating pinaka-mirror. Ayan, ha? Tapos yan doon na lang. Dapat ito, no? Tapos update tayo dito, no? Ayan, at nalagay natin yero, no? Pinipix na rin. Ayan, mga katropa, yung pangalawang yero nailagay na, no? Ayan, text screw na lang yan. Tapos dito tayo, eh. Ayan, at nailagay na yung isa. Yung screen na lang, tsaka yung isa pa. Tapos dito na-fix na, no? Ayan, mga katropa. Okay na yun dyan, no? Tapos dito na. Ayan, nakalagay na sa salamin. Ayan, pangalawa salamin. Tapos ito okay na, no? Nailagay na. Ayan, nakalagay na. Dalawa salamin. Yung sa baba naman. Ayan. Yung pangatlo, nailagay na. Isa na lang.
Yung mga tropa, nailagay na yung apat na salamin. Lalagyan na natin ng mesh wire, no? Mesh wire na ilalagay natin dito para hindi dumilim ng ito. Ayan. Sige. Mas mainam to, no? Para hindi masyado madilim. Yung mga tropa, mesh wire. Tapos dito naman tayo, ayan, at ilalagay na ng silicone, no? Para siguradong walang tagas kahit umulan. Ayun, mga katropa, time check tayo, no? 4:45 na. Ayan, katatapos na maglagay ng salamin, no? Yung pintuan na lang yung kulang, no? Nilagay pa lang yung ano, ito. Sige, wrap up tayo. Tignan natin kung yung mga nagawa ngayong maghapon. Mga katropa, unahin na natin dito sa may likod. Ayan, at nailagay na nga yung ating mga salamin, no? Mga small window natin dyan. Ayan. Tsaka, ayan, yung maghapon, no? Ipalagay na natin yan. Ayan, ating bubungan hanggang dyan. Tapos yung ating mesh wire, hanggang dito pa lang. Maliit na lang naman to, no? Ito na lalagyan. Tapos, tapos na tayo dito. Ayan, mga tropa. At konti na lang, eh. Yun na lang mesh wire doon. Tapos yung maliit na gate dito. Tsaka pala dito, hanggang dito lang yung gate natin, no? Lalagyan natin ng mesh wire yan para cover talaga, no? Tapos ayan, nailagay na yun dito sa side na to, nakapix yan, no? Pero malinaw yung salamin para kita sa loob. Tapos yung pintuan wala pa, no? Hindi pa tapos, no? Bukas makalawa daw, no? Tapos ayan, nilagay na rin dyan sa harapan natin. Pero meron tayong konting ano dito, no? Re-retouch. Ayan, nabasag yan, no? Nung ilagay natin yung grills na maliit, no? Kasi maliit yung pagkakapinis sa labas kumpara sa loob. Ngayon, ang mangyayari sa loob na lang yung maliit na grills. Tapos dito tayo sa loob, no? Ayan, titignan natin. Ayan, ganyan yung itsura niya. Ayan yung isa natin doon. <laughs> Medyo dumilim na konti, no? Ito napakaliwanag dyan, pero okay lang yan, no? Tapos ayan, dito sa side na to. Kaya yung grills natin, no? Dito na sa loob, hindi na sa labas. Kasi kung sa labas siya, no, maiipit yung tubig. Baka pumasok yung tubig dito or kagad malulusaw yung grills natin sa labas na yung sa baba.
Kaya ganyan ang ginawa natin, no, sa loob ng grills. Kaya puro salamin na sa labas. Kaya mga katropa, yung update natin na nangyari ngayong maghapon. <laughs> Nalinis lang natin ng konti ito, no? Hindi na natin natuloy. Pero ayan, pwede na natin linisin yung bukas, no? Ayan, okay na. Pintuan na lang. Yun, okay na. Ayan, mga katropa, ayan yung kaganapan ngayong maghapon, no? At abangan nyo bukas yung mga natitira na yun yung gagawin natin. At titignan natin to kung matatapos bukas. Ayun mga katropa, siguro hanggang dito na lang yung ating maiksing video sa araw na ito. Ayun, at maraming salamat sa panonood. Ayun mga katropa, hanggang dito na lang yung ating maiksing video at maraming salamat. Hanggang sa susunod, ingat po lahat. God bless.